So, ngayon guys, ito, yung lumang sabaw, lumang ano, sa isda. May miso kasi to siya. So, ngayon, idagdag natin siya dito. Ibuhos na lang natin. Para hindi siya masayang. Naka-freezer yan. Kasi, kaya, idagdag natin siya dito para makain naman. Wala na siyang laman. Wala na tang laman to eh. Kaya dinagdag ko na lang dito sa ano, kasi may miso siya. Miso. Miso pa more. Ayun, nadurog na nga yung mga gulay sa kakainit, guys. Kasi gusto ipainit. So, go! Gulak tayo. Ayan. Diba? Masunurin tayo. Tingnan natin yung ating paksiw. Ayan yung ating paksiw, guys. Oh. Ayan. Tapos mamaya pagkaluto nito, magprito naman tayo. Isda pa rin. Kasi ngayon na week, guys, madalas kaming nag, madalas silang kumain ng baboy. Adobong baboy, adobong manok. Yun, nagka-partner talaga yan. So, sabi ko, mag-isda naman. Kasi parang sila lang naman kumakain ng karning baboy at saka manok. Sila lang naman mahilig. Pero ako hindi. Mas mahilig ako sa alamang. Yun guys. Pakuluin na naman natin siya. Tapos ilagay na natin yung mga mga ano, anik-anik. <laughs> Ay, yung ingredients na iba, pakuluin natin. Tapos, ayan. Mamaya natin timplahan guys. Tapos, takipan muna natin siya. So, kasi ako nagugutom, nakalimutan ko na mag, ano guys, mag-almusal. So, kailangan ko mag-almusal. Ito yung ihalo natin doon sa sabaw. At saka ito. Yan, ihalo natin to para hindi masayang kasi nangungulubot na yung talbos. Parang lubot na ni Manay. Yan, lubot ni Manay. Okay guys, thank you very much for watching.